Good morning everyone. So, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail para sa ating mga video na ina-upload natin sa Premiere. Minsan kasi, uh, yung thumbnail is nagbibigay din ng isang encouragement para sa mga viewers kapag maganda yung iyong thumbnail. So, yun po ang ating itatackle today na ituturo ko po sa inyo kung paano yung paggawa ng thumbnail. Bago po tayo mag-umpisa sa ating gagawin, so make sure na meron po kayong PicsArt. Uh, kailangan po naka-download yung PicsArt nyo. Yan po, yan. Art nyan. Tapos, punta tayo dyan. So, yan, mga ano. So, bago natin ipagpatuloy itong PicsArt, so puntahan muna natin, kailangan din mayroon kayong uh, Y T Studio. Okay, ito po yung Y T Studio. Example is may ginawa ako ditong video na natapos ko na. So, yan. At gagawin natin itong lapis na to. Pindutin natin. Tapos, one more lapis. So, yung custom thumbnail, yung nagawa nating uh, thumbnail is dito lang natin ito ilalagay. So, kailangan meron kayong PicsArt at saka yung Y T Studio. Balikan po natin yung ating PicsArt. And aside from that, okay, make sure na ang ating gagawing thumbnail is naririto sa ating mga pictures. So, umpisa na natin. Okay. So, yung gagawin natin is maghahanap tayo ng, so example is ito guys. Ayan. So, napili ko to. So, ang gagawin lang natin is hanapin natin yung po yung cut out. Ayan, cut out. And then, most of the time, yung outline, iyan ang aking pinipindot para makagawa ko ng thumbnail. So, ang gagawin nyo lang is, dahil na click na nyo yung outline, so, gawin lang natin ganito. So, okay. And then, pag may nakita pa kayong hindi maganda, pwede kayo pumunta sa brush. Then, i-brush nyo lang para at least matakpan talaga yung uh, Yung kinukuha ninyong image dyan, ayusin nyo lang. Ayan, pwede kayo magbura ng something like that. At kung gusto nyo namang isali yung mga dapat isali, like this one, yung castle na maliit, so pwede naman. And then, i-check nyo lang to. So, ayan, naging black na yung background niya. So, kapag nag-black na yung background niya, pipili tayo dito ng ito, sa fit. Yan, fit. Yung fit na yan. So, so yan na, naging puti na yung background. So, dahil ang ating thumbnail ay, ang sukat niya ay sixteen point nine. sixteen point nine. So, kailangan pindutin natin yung sixteen point nine. So, yan, lumabas siya, maliit na. Okay, ito yung background mo. Pwede mo yung palitan ng different color. So, ito lang yung color. You can choose na kung anong gusto mong color. So, pili ka lang dyan na tugma doon sa kulay ng iyong gustong thumbnail. Okay? So, maraming colors yung gusto mong pagpilian dyan. Ayan. So, most of the time kasi ako, pinipili ko lagi yung white. Kasi mas malinaw siyang tingnan. So, i-zoom, ganyan nun lang to yan. I-zoom in nyo lang o zoom out para lumapit. Kasi pag lumapit ng ganyan, malaki na siya. So, kailangan, dahil nga kinuha mo yung image pati sa likod, so, ilagay natin siya sa isang tabi. Okay? And first move pala, kailangan siguradong sigurado na kayo na itong inyong nilagay is dyan na yan, sa anggulo na yan, o pwede nyong ilagay sa gitna, pwede nyong ilagay dyan. So, depende yan sa inyo kung saan nyo gustong ilagay yung inyong ginawang na picture. So, i-check nyo lang yan. First time mo, i-check mo yan. Kasi kailangan mo talagang i-check yung layers na yan. So, dito, may nakalagay dyan na add photo. So, pwede kayong pumunta sa recent ninyo at hanapin ninyo yung mga picture ninyo doon kung ano ang meron. Yan, hanapin nyo yung picture kung anong meron kayo dyan. Tapos, uh, so ilagay natin tong like example ito ulit. Itong, ito. So, nag-add. Yan, makikita natin na may add dyan. So, pindutin lang natin tong add dito sa taas. Yun, dinala ulit tayo dyan. So, lalaki yan.
So, kung ganyan na yung image niya, pwede mo nang wag nang siyang i-crop as possible. Okay, so tapos add ulit tayo. And then put, punta ulit tayo sa recent, uh, ano natin, gallery. Tapos, kuha ulit tayo ng isa. Add ulit natin. So, eto na siya guys. Ayan. So, pwede natin siyang i-crop. Punta tayo ulit sa cutout. At hanapin natin ulit ang outline. Then, i-cut lang natin siyang ganyan. So, naging red na siya. Ibig sabihin, na-cut out na yan. So, dahil nga, may naiiwan pa dun sa dulo na yun. So, ikaw na lang yung maglagay dito sa brush para matakpan mo yung yan. So, make sure na maganda yung pagkakagawa ng thumbnail mo. Kapag natutunan mo na yan, mas madali na yan para sa'yo. And then, i-check lang natin dito sa taas. So, yun. Pumasok na ulit siya sa box. So, pwede niya itong habaan. Kung gusto niyo ng habaan, guys, nakikita niyo itong, ito, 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 itong mga, yan, hinihila-hila ko niyan. Yan, yan. So, pwede nyong pindutin yung gitna para naman mag-humaba siya at magkasya dito sa thumbnail mo. Yan. So, example lang yan, no? And then, uh, punta ka sa text. Tapos, gawa ka na ng title. Halimbawa, ang title natin is Disneyland. Okay. So, pindutin lang na ulit natin to. Ayun, napunta na siya dun sa Disneyland. So, kung pula man yan, pwede kayo ulit maghanap ng color dito sa ibaba. Yan. Tapos, hanap kayo ng gusto nyong kulay. Example like na Disneyland. Yan, purple. And then, dito sa stroke, pwede nyong patungan sa stroke. So, most of the time din kasi, white lang ako. So, white lang yung gamit ko sa stroke, kaya yan ang labas niya. So, white, white yung nasa paligid niya. So, pwede nyo yan paliitin.
Pwede nyo yan paliitin dito. Kung may nakita kayo nito, yan, yan, yan. Ito guys, yan. So, yan lang, paliitin nyo yan. Tapos, is, kung saan nyo gusto ilagay, pwede dyan. Okay? And aside from that, meron din dito mga sticker. Yan. Kung halimbawa, gusto mo na mag-search ng uh, Disney Cinderella. So, click natin yan. And then, pwede natin silang ilagay sa mga decorations para mas more better. Okay? So, for example, like that, kung ano man yung gusto nyong gawing title, kung ano man yung title ng inyong, kung ano man yung title ng inyong video na gagawin, so, depende yan sa inyo. So, pagkatapos ng lahat na nagawa na natin tong thumbnail, i-check na natin. So, meron nakalagay dito is forward. Tapos, save, save, and then done. So, ngayon, pupunta kayo sa inyong gallery. I-check niyo yun kung nandun na yung inyong nagawang thumbnail. So, yan na guys. Nasa gallery na nyo ang in, nagawa nating thumbnail. So, paano natin ilalagay ulit? Katulad ng sabi ko, dapat may Y T Studio din kayo. So, ngayon, pupunta tayo ulit sa Y T Studio. So, alis muna tayo dito. Okay na yan. Na, kung nakita nyo na nasa album na yan, ibig sabihin okay na yan. So, ngayon, pupunta tayo ngayon sa Y T Studio. Ito, ito yung ating kanina, di ba? So, ulitin natin ulit. So, ayan, nandito tayo sa Y T Studio natin. At itong Jungle River. So, lapis. Lapis. And then, makikita nyo yung custom thumbnail. Yan. Pindutin nyo lang yung custom thumbnail at hanapin mo yung ginawa mong thumbnail kanina. Napindot mo na yan, ganyan ang lalabas. Okay? So, idadan mo lang yan. Ayan na. So, nandito na siya sa ating video na ginawa. So, isave nyo lang yan. Ayan na, okay na siya. Tararan! So, yun lang. Ganun lang kasimple yung paggawa ng thumbnail. So, sana nasundan ninyo ang aking paggawa at pag-tutor sa thumbnail natin at huwag kalimutan. So, isa pang technique, kung halimbawa wala kayong uh, picture sa inyong album, so kung example, uh, balik lang kayo dito sa kung saan kayo CapCut man o KineMaster.
Okay, so dito, pwede kayong mag-cut. Halimbawa dyan, ika-cut natin. So, pindutin nyo lang yan, maging red. Tapos, may nakalagay dyan na gunting. Tapos, may nakalagay dyan na split and insert freeze frame. Yun. So, nag-frame na to siya dito. Yeah. So, kung ayaw nyo yan makakasama doon sa video ninyo, pwede nyo siyang i-delete. And then, makikita nyo yan sa PicsArt. Kapag pumunta kayo doon, yung mga kinat nyo. So, make sure bago kayo gumawa ng PicsArt, the thumbnail is meron kayong uh, mga pictures na nanggaling mismo doon sa mga video na ginawa ninyo. So, ngayon, silipin niyo yung PicsArt kung nandun na yung kinat natin. Okay? So, yun ko, yun, yun ang kinat ko. Yan. Kinat ko yan doon sa video mismo. So, pwede nyo yan gamitin. Ito, may sukat na tong sixteen point. Kung, para sigurado kayo na sixteen point nine yan. Dito sa tools, pindutin nyo yan. Tapos, crop. And then, punta kayo sa sixteen point nine. Okay na po siya. And then, i-check nyo lang. Yan. Kung ano man yung gusto ninyong thumbnail doon sa ano nyo, yun ang hanapin nyo. Kung the most na mas maganda siya, pwede na yan. So, kung gusto nyo ganyan lang, okay lang yan. Tapos, it, lagyan nyo lang ng title sa text message. Or kung gusto nyo lagyan ng effects or whatever. And then, yan, share lang. And then, share lang. And then, save. Tapos, so on. Save lang, save, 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 and done. Yun. Okay, so sana po ay nakuha ninyo lahat ng aking tutorials for today para sa inyong mga thumbnail. Maraming salamat and God bless sa ating lahat. Paalam, bye.